Magandang araw. Hello, hello. Ayan, marami tayong ampalaya. So, kakakat ko lang ng grass. So, ayan. Ito, marami tayong bunga ng ampalaya. I-message ko si ate, Ate Milet kung gusto niya ng ampalaya. Ayan o. Ang daming bunga kasi. Yung sitaw ko, wala na. Tatanim ulit ako. Ayan o. Ayan, yung saluyot ko kulay brown. Tapos, nagtanim ako ng bagong yung munggo. Ayan. Tapos yung ibang halaman, yung ibang tanim ko, wala na, namatay na. Tapos ito, ang tawag dito? Ayan o. Kaya lang matigas naman na. Matigas na. Parda ba yan? Tapos yung aking kangkong. Ayan. Yung yellow squash ko, ayan. Matanda na sila. Namatay na yung mga puno niya. Ayan. Tapos yung saluyot ko, ayan. Tapos yung mais. Yung mais ko, natumba nung yung bagyo. Yan o, sayang. Wala pang walang laman. Ayan, natumba na. Ayan. Ay, ang init. Tapos yung papaya natin, meron ng bulaklak. Ayan. Sana matikman ko yung bunga niya bago mag-winter. Tapos yung ating kamatis. Ayan. Nagka-crack siya eh. Oh. Kamatis. Ayan. Hindi ko kasi siya ini-sprayhan eh. Ayan. Pero marami na rin akong na-harvest na kamatis dito. Ayan. Ano ba sa Tagalog nito? Sa English nito is hyacinth. Ayan. Maganda yung bulaklak niya. Hyacinth tawag dyan sa sa English. Ito pwede pa.
Yung iba kasi magulang na. Matigas na. Tapos yung aking ano, grabe, ang dami, daming bunga. Haan ko nga masabaan nga kanan ta makapauma met. Ay na, apo. Makapauma met. Tapos, ajay eggplant ko, kimbet da. Ito yun eh, kimbet met, naglambot. Pero may na-harvest na ako na ano, malalaki. Ayan. Ito, oh, nagdakkel. Ayan, ah. Ay, day tapay na eh. Nagatidog. Ayan na, apo. Ayan, ah. Nagaduda. Daydiay pay ngato. Tapos, ajay okrak ni, timangken. Matangkenan. Ayan. Haan ko met ngamin nga masabaan nga kanan eh. Tapos, di eggplant ko. Nag-harvest ak idi naminsan nga kalman. Ti eggplant. Ayan. Nagadu ti bunga na daytoy pariak. Daydiay na eh. Makita yo dan eh. Oh. Nagadu. Ipadawat ko lang. Nagadta ko ma Pilipinas di mayat niya. Maragsakan ti karuba.